Ewan ko kung ano yung usapan ng event eh, kung tuloy yun. Eh, sabi, may papasko daw, hindi umano. Eh, sabi ko, eh, sa akin, dumating, eh, dumating, kung hindi, hindi. Walang ano man. Mahirap kasi pagsasama ko at hindi ko ma-handle to. Eh, dire-diretso ako ng pag-aano, eh, kawawa naman tong hanap buhay ko. Hindi ko naman pwede ng isang oras ako dito at magbababad naman ako dyan. Lalo yung kahapon nyo, isang maghapon na hanggang gabi. Ah, aba, awan, sabi ko, sinasabi ko na eh, mahina 5,000 doon. Ah, sige, sige. Pagkano sasabihan kita, ay kaya lang,